Hello guys, good morning, good morning. Ayan guys, for today's video guys, isi-share ko lang sa inyo. Ayan, itong puno ng kamyas na hitik na hitik sa bunga guys. Ang dami niyang bunga. Sino sa inyo ang hindi nakakakilala sa kamyas guys? Isa ito sa ginagamit na sangkap sa mga lutuin guys. Ayan guys, oh. Simula doon sa puno niya, may bunga siya guys. Ayan oh, tadtad ng bunga ang puno ng kamyas na ito. Ayan, dito yan sa amin guys. Ayan, dito yan sa amin. Ayan, sino sa inyo ang may hindi kilala sa kamyas? Ayan, ito po ang kamyas guys. Kalamyas ang tawag na rin sa amin guys. Ayan o, kalamyas ang tawag na rin sa aming lugar. Pero ito ay mas kilala talaga ng iba sa katawagan na kamyas. So, ayan ang kanyang puno guys. O, puno niya. O, ayan o. Tingnan nyo ang kanyang bunga. Ayan. Oh. Ayan siya guys. Oh. Napakarami ng bunga niya. Ayan. Ayan. Para ito sa inyo na mga hindi kilala ang kamyas guys. Ito ay ginagamit sa pagluto ng mga ulam katulad ng paksiw na isda. Ayan. Paksiw o sinaing na isda. Ginagamit ito guys. Ginagamit din sa mga pagsisigang. Masarap din ito. Ginagamit din sa mga pagluluto ng mga ginataan. Ayan, hanggang dulo talaga yan siya guys. Simula sa puno hanggang sa dulo guys. Hitik na hitik sa bunga. So ayan, oh, napakarami. Speaking of kalamyas, binalot ng bunga guys. Ayan oh, tumingala din kayo kasi ako habang nagbibideo. Ay nakatingala rin ako guys para sa inyo. Ayan oh, apakarami. Ayan. Mm. Diba? Diba guys? Ayan oh, may malalaki na. So kung magpaksiw kami ng isda, ayan, fresh na fresh, organic na organic, walang pataba, walang abuno. Ayan, natural na natural guys. Ayan, namunga hindi dahil inabunuhan, kundi namunga dahil nasa tamang gulang na at talaga naman, ayan, napakarami talagang. Speaking of kamyas, ay nangangalamyas talaga ang bunga guys. Ayan, oh. Nangangalamyas ang bunga. Ang pagkasarap-sarap nito guys. Ay, ito'y gulping asim.
Ay ari baga guys ay kinakain kahit gayaan laang, ay hugasan laang ninyo sa tubig malinis, ay isawsaw sa asin. Abay ari kinakain namin nung kami mga bata pa. Ayan oh. Ayan itong ganri guys, yung ganyang kalaki. Adi ay kaasimang kaasima na. Saka ayang medyo buko-buko. Ay apakasarap niyang isawsaw sa asin at kainin ng ganyan ah. Ay huhugasan mo laang iyan. O ayan, ay kita naman ninyo oh, ay timbon ang bunga man din oh. Alay timbon. Ay balot na balot ang sanga. Sa kanyang dami ng bunga. O ayan, ay siya, ay hanggang dini na lang ang ating video guys. At ako'y magpapaalam na. Ay pinasilip ko lang sa inyo iring bunga ng kamyas kay ako'y natuwa bagat abay hanggang sa puno naman guys eh oh. Oh, ay hanggang sa puno man din naman ay ay tadtad ng bunga guys iyan oh. Hmm, tadtad ng bunga. Ay may mga nalalagas pa. O ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, likers, members, super chatters. Thank you very much sa inyong lahat guys, sa inyong patuloy na suporta at pagmamahal kay Justina zero seven Mix Vlogs. At syempre kung bago ka pala ang sa aking channel, abay huwag mong kalimutang mag-subscribe and then select all para lag bell all la, para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload na video guys. Ayan, maraming mga video-video pa akong gagawin na mga simple-simpleng video nakuha ko lang dito sa amin, mga video-video sa mga kung ano man ang nahahagip ng aking paningin guys. Kung ano man ang nahahagip ng ating paningin ba. Ayan, especially sa mga simple-simpleng luto ko, mga pagkain-pagkain na mga kinakain ko. Ayan, kasi tayo naman ay hindi mayaman na tao guys. Tayo ay pinobre lamang, pero nasishare ko ba sa inyo yon bilang, bilang memories ko guys, at nilalagay ko dito sa aking YouTube channel para nasishare ko din naman sa inyo yung buhay ko. Yung simple kong buhay na kahit mahirap ay masaya. So ayan, bye bye for now guys. God bless you all and have a great day everyone. Happy lang tayo. Bye bye. Ayan, umuugoy-ugoy. Pasensya na kayo kay i-end ko na ang ating video. Bye. I love you all guys.